Yo, mga ka-adventure, maayong gabi sa inyo tanan, mga taga Iloilo, o magandang gabi sa inyong lahat. Uh, for today's video po ay wala po tayong adventure. Uh, sa halip po ay magpapapawis po tayo kasama ng aking mga friends. In-invite po nila kami na maglaro sa kanila para uh, kahit paano ay makapagpapawis po tayo. Abangan nyo na lang po mga ka-adventure yung mga susunod nating adventure at siguraduhin ko po na magiging masaya po tayo at enjoy. Uh, sa ngayon po ay magpapapawis muna tayo para bawas kolesterol at bawas high blood din po. Ano pang hinihintay nyo mga ka-adventure? Samahan nyo po ako ngayon. Tayo na!
I just wish he
At ito po yung mga friends ko mga ka-adventure na makikipag-friendly game. Ayan po silang lahat. Naghihintay po kami ng aming uh, susunod na game kay susunod kami na po.
I just wish he knew.
At yun mga ka-adventure, natapos na ang aming friendly game. Hanggang sa muling friendly game, uh, nag-enjoy gid ako sa hampang namon. Super, super saya mga ka-adventure. Nakapagpapawis din. Shout out nga dyan pala sa pakaisahan ko na si Ricky Azucena. Shout out sa iyo, Kas. Shout out sa mga pakaisahan da sa Pototan. Uh, shout out man da sa mga Ilonggo O F W na patuloy na sumusuporta sa akin. Salamat sa inyo mga Ilonggo O F W. Um, maraming salamat sa mga pagsubaybay nyo sa aking video. Like and share nyo na rin po. Uh, patuloy nyo po akong subaybayan. Pindutin nyo na rin po ang notification bell para sa susunod ko pong video ay updated po kayo. Maraming salamat po mga ka-adventure. Hanggang sa muli. God bless all. I'm peace out. Bye-bye.